Guys, kaya ganyan na yung itsura ng bangka namin nakataob kasi hinila sa gabi ng magnanakaw. Ayan guys, so yung damage niya pa, ito po yung ano, kasi pinilit ng binuhat nila. Ito guys, oh, yung damage niya. Natuklap yung batyola. Yan oh, mga kaibigan. Kaya ingat-ingat kayo sa yan, mga katabi namin barko. Baka akyatin din kayo, inakyat kami kagabi. Ang dami po ng damage ng bangka namin, kaya po siya nakataob ngayon. Yan yung mga katabi namin barko, oh. Yan, buti nakita ng kasama namin dito na umihi yung umihi siya. Nakita yung ito, yung gasgas guys, oh. Nakita yung bangka namin na hinila na. Kaya nalaglag siya dito sa baba. Ayan. Nalaglag to sa baba guys. Kaya ganyan yung itsura guys, oh. Ganito na ka, ano. Ito yung gamit na lubid nila pag akyat, oh. Nagaling dun sa baba, ito, oh. Ito yung gamit nila. Ito. Grabe ka okay yung diskarte guys. Sa kanila palang lubid nito guys, oh. Ito pala sa kanila pala to. Gara. Yan, oh. Sa kanila to guys, ito yung ginagamit nila dito na tinapon. Ito yung ano, kagabi. Yan, nakaganyan na kagabi ba guys. So, ang galing nila mag-ikot dito. Yan, dyan sila umakyat. Ito yung kasama ko doon sa duyan, sa doon banda, oh. Diyan. Pag ihi niya, may napansin siya na wala na yung kasi kakapintura lang namin. Yun, oh. Wala daw yung puting ano, puting kulay ng ito sa palatik. Yung pala nalaglag na to sa baba. Buti napansin namin. Sigaw-sigaw naman mga kasama ko na may magnanakaw daw. Di ko lang na video kasi nago na bigla yung ano eh. Yan. Kaya yung damage niya, nalaglag kasi sa baba kasi di man sila marunong magbaba ng rampa, di man nila alam paandarin nila para ito, nasira tuloy yung ano namin, oh. Yung katig, oh. Yan, nalaglag na to sa baba, nakataob siya. Buti nakataob, kaya hindi nila na agad na palayo yung bangka, inabol pa namin. Tinalunan ko pa yung ano, yung gamit niyang bangka, ano lang, styrofoam. Yan, nagsagwan, may nagsagwan-sagwan dito, magnanakaw yun pala. Kaya pala naikot yung ng umaga dito.
Yan guys. So ngayon mahirapan kami nito paano baklasin naman namin to. Ito, babaklasin namin to. Dahil paano yung ano eh, yung makina nandun sa loob. Buti hindi makina yun ninakaw. So yun.